Gulay probinsya style. Pitsay ang sagol ko, ang subak at buwad, buwad nga gagmay, murag bulinaw ba style, ug lechon manok nga sobra ang gisagol ug may tuno. Ang resulta, pagkalami, mga kabisaya. Magandang hapon na naman sa ating lahat. Kumusta na kayo dyan? Shout out sa aking mga viewers, sa aking mga subscriber, sa aking mga anak, sa aking mga kaibigan. Ngayon, hapon na, magluto tayo ng gulay. Munggo na may gata. Atak na tama, mga kabisaya. Lulutuin natin. Let's go! Mga kabisaya, mao ni ang munggo nga atong gulayon. Mm-hmm. Yon mga kabisaya, ang munggo nga maggulay ta ng munggo. Atong mga ritado mga kabisaya, ready na. Gata, ready na. Pitsay, ready na mga kabisaya. Ito ang munggo mga kabisaya. Lata na lata na oh. Mm-hmm. Okay mga kabisaya. Konti lang mantika ilagay. Okay. Mga kabisaya, prituhon na nato ang mga ritado. Mm. Humot na mga kabisaya. Humot na doon. Lahat ng ritado ilagay na. Wow. Ilagay na lahat. Itulo na lahat mga kabisdak. Sa ritado pa lang, humot-humot na. Ilagay natin ang litso manok na kusi-kusi. Ang sili, ilagay natin sa may munggo. Oh. At ilagay natin dito.
Magic sarap mga kabisaya. Asin. Ajinomoto. Wow. Pastilan. Pagkalami. Mm-hmm. Tapos mga kabisaya, gata nga lapsaw. Lapsaw to nga gata. At ang gulay niya, pitsay mga kabisaya. Mm. Pag kumulo, ah, mati. Pag kumulo na to, mati na. Wow. Mm. Okay. Tapos yung gata nga espiso. Wow. Sarap talaga. Gulay probinsya style. Pitsay ang sagol ko, ang subak at buwad, buwad nga gagmay, murag bulinaw ba style, ug lechon manok nga sobra ang gisagol ug may tuno. Ang resulta, pagkalami mga kabisaya. Mga kabisaya, di ana ang gulay nato. Nga Bisayang Bisaya mga kabisdak. Mga una ta mga kabisdak, kainan na. <laughs> Munggo nga may gata. Atak! Hanggang dito na lang ang video ko. Kain na tayo. Munggo nga may gata. Gulay. Bisaya talaga. Kain na tayo mga kabisaya. Atak! <laughs> Kunting kanin. Kunting kanin. Gulay. Munggo nga may gata. Atak! Tilawan nato mga kabisaya. Pastilan. Bisayang Bisaya talaga ang munggo. Wow. Wow, magkabisaya. Wow, ang sabaw. Wow, talap. Okay na. Kain muna tayo. Munggo. Bye-bye. Salamat sa panood. Hanggang dito na lang. Huwag kalimutan pag-like, share, and subscribe my Facebook page at sa aking YouTube channel. Bye-bye mga kabisaya. Huwag magalit. Kain muna tayo ng munggo.